Unit pala na tinitirahan nitong si Dominic ay nakapangalan sa isang napaka-kontrobersyal na politiko.
Meron din naman tayong nakausap, ang sinasabi, eh, hindi naman talaga kay Dominic nakapangalan ng condo. Kasi inuupahan niya. Video kami dati ni, ano, nung panahon ng pandemya ni Dominic. Kinuha na raw niya yun, mababa raw kasi yung upa. So inuupahan lang niya talaga yung condo.
Ilang impormasyon pa ang naibahagi ni Ogie Diaz patungkol kay Dominic Roque sa kanyang latest vlog, na upload noong February 10. Una na dito ang kamakailang post ni Dominic Roque kung saan nakiusap itong huwag i-bash ang kanyang dating fiancé. "Bea is a beautiful person inside and out, no hate or bashing or negative things please," ito ang mababasang mensahe ni Dominic. Natanong din ng co-host ni Ogie kung kumusta na si Dominic. Ayon sa kanyang source, madalas lamang umano itong nakakulong sa kanyang condo. Sabi ng aking source ay obviously madalas magkulong sa kanyang condo si Dominic. At si Dominic ay dinadalaw ng mga parents niya, ng family niya doon. May mga kaibigan din si Dominic na tumatawag sa kanya para siya ay i-console, para siya ay imbitahang lumabas, para somehow makalimot. Naging topic din ng Talk of the Town na condo unit. Magugunitang nauna nang sinabi ni Cristy Fermin, na ayon sa kanyang source ay pinaimbestigahan daw ng pamilya ni Bea kung ano ba talaga ang trabaho ni Dominic dahil daw nakakaya nitong tumira sa isang super pangmayamang condo unit at nakapangalan sa politikong lalaki. Inihayag ni Ogie na nirentahan ni Dominic ang condominium ayon sa kanyang nakausap at noong panahon ng pandemya ay nag-oopisina na dun si Dom kaya hindi nakapangalan sa kanya. Naibahagi rin ni Ogie ang umano'y pinagkakaabalahan ni Dominic matapos ang mga espekulasyon tungkol sa pinagkakakitaan nito dahil hindi naman daw ito madalas na mapanood sa telebisyon o pelikula. Ang pinagkakaabalahan po niya ay ang kanyang production house. Meron po siyang production house na kinokomisyon ng mga brands na gumawa ng mga AVP o audio-visual presentation. Something like Lakbay Kalikasan. Pinakita na sakin ni Dominic yon. Yung mga ginagawa nila. Sila mismo nagpupunta sa mga nature, nature para ipagmalaki, ipagbunyi, paano mapapangalagaan ang kalikasan. Isa lang yun. At ang pangalan ng kanyang prod house ay Blackpick Media Productions. Ipinagtanggol ni Ogie si Dominic laban sa mga taong kumukwestiyon sa kanyang pinansyal na kapasidad, meron siyang endorsements. Kumikita naman yung bata, pero sa yaman, mas mayaman talaga si Bea. Pero hindi natin inuuri ang tao kung magkano at anong properties meron siya para masabi natin mabuti yung isang tao, ani Ogie. Sa kabila ng mga batikos ng netizens, inilarawan ni Ogie si Dominic bilang isang mapagbigay na tao.
May pride pa rin ang lalaki. Alam naman niya, status man ang pinag-uusapan. Mas mataas pa rin si Bea. Sa lalaki kapag may nobya kang ganun parang mas pinatunayan mo sa kanya na hindi ka after sa yaman. Kaya nga willing si Dominic pumirma ng prenup eh. Saka yung Japan trip nilang huli, sponsored trip yun, pahayag ni Ogie. Ayon pa kay Ogie, hanggang sa ngayon ay mahal pa rin ni Dominic si Bea. Sumunod ay ang kontrobersya hinggil sa engagement ring ni Dominic Roque para kay Bea Alonzo. Matatanda ang sinabi ni Boy Abunda kasunod ng kumpirmasyon ng hiwalayang Bea Alonzo Dominic Roque sa kanyang show na umano'y isinoli na ang engagement ring. Ayon sa source ni Ogie, totoong hindi peke ang nasabing singsing, at nagkakahalaga ito ng 3 milyong piso. Nilinaw ni Ogie na hindi direktang nakarating kay Dominic na isola at hindi rin malinaw kung nasaan ito sa ngayon. Yung singsing na yon hindi peke. According to my source, di ba pinasoli daw ni Bea yung singsing? Ito'y hindi naman direktang nakarating kay Dominic na isola. Di ko lang alam kung nasaan yung singsing pero yung singsing na yun alam mo kung magkano. Milyon. 3 million pesos. That's according to my source. Ako'y nakikinig lang naman sa kwento. Sabi ni Ogie, ang kontrobersya sa engagement ring ang nagbigay daan sa iba't ibang haka-haka ukol sa hiwalayan ni Bea at Dominic.